So ito na mga boss, meron tayong isang unit dito na goods na siya. Ready for pick up na siya mga boss. Kaya nga lang gusto kong mag-share mga boss kung paano nga ba i-trace yung mga capacitor natin o kaya yung mga condenser ganyan. Kung ito ba ay sira na, malakas pa, shorted mga boss, mahina na, o kaya naman ay wala na talaga, as in patay na. So ito lang, napakasimple lang ito mga boss. Kumbaga sa inyo lang, on your own lang DIY mga boss, na makikita nyo kung okay pa yung condenser o kaya yung capacitor nyo mga bossing. Sa ano lang to mga boss ha, sa tungkol lang to sa aparato. Pero pag sa mga appliances, kailangan mo talaga ng tester. So ito na mga boss, malalaman mo kung okay pa yung capacitor kapag halimbawa ito, bago to mga boss. Yung upper saka yung lower niya mga bossing, kailangan mo lang i-spark ito. Itong dalawang wire niya mga boss. Kaya nito. Kapag malakas mga boss yung spark, goods ito. Ito naman, halimbawa to. Mahina siya mga boss. May makikita ka, sobrang hina lang na spark. Ibig sabihin, mahina na yung item. Halimbawa naman ito mga boss. Nagmamagnet lang yung dalawang upper saka lower. So, ibig sabihin yun, shorted na ito mga boss. Sira na to. Shorted. Halimbawa, tignan nyo mga boss. Oh. Shorted na to mga boss. Testing pa tayo ng isa. So, ito, goods pa to. Ganun lang mga boss. Kailangan mo lang i-short dito sa may upper at saka sa may lower. Pag nag-spark ng malakas, goods pa yun mga bossing. Pero pag wala na, mahina na. Tapos kapag nagmamagnet naman, dead na yun mga boss. Wala na yun. Shorted na yun.